Pagbati sa mga deboto at mga parishioners ng Pambansang Dambana at Parokya ng Mahal na Birhen ng Aranzazu. Sa araw na ito, ikalawang araw ng ating nobenaryo, ang tema natin ay tungkol sa pagkakaroon ng pag-asa sa kabila ng maraming pagtanggi ng mundo. At ang pag-asang ito ay nagsisimula, nanggagaling at bumubukal sa salita ng Diyos. Bagamat maraming dahilan sa mundo para tanggihan tayo, talikuran tayo, ang salita ng Diyos palagi nagbibigay sa atin ng pag-asa, ng lakas ng loob na hindi hindi tayo tatalikuran, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. At bilang isang pambansang dambana, isang napakalaking biyaya ang ipinagkaloob ito sa inyo ng Panginoon, biyaya na isang misyon din na nawa ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Aranzazu ay inyong maipalaganap sa buong bansa at ang pag-ibig sa Mahal na Birhen ay pag-ibig din kay Jesus na tanging pag-asa ng mundo. Kaya naman sa pagdiriwang ng inyong kapistahan, nawa ito yung maging diwa, hindi lamang kasiyahan, kainan, selebrasyon, ritual, prosesyon. Nawa ang pagdiriwang na ito ay bumukal sa malalim na pag-asa kay Jesus na ibibigay natin sa ating kapwa sa pamamagitan ng ating mahal na Birheng Maria. Si Maria ang nagbigay sa atin kay Jesus, tayo rin nawa katulad ni Maria, ibigay at ilapit si Jesus sa ating kapwa. Happy Fiesta sa inyong lahat at pagpalain kayo ng Panginoon.